Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, eleven ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Papa Pascual Uno. Kamusta? Si San Papa Pascual Uno ay isang papa ng Simbahang Katolika Romana na naglingkod bilang ika ninety H U na papa mula eight hundred seventeen hanggang eight hundred twenty-four. Siya ay ipinanganak sa Roma at may lahing Saraceno. Bago siya mahalal bilang papa, siya ay itinalaga bilang diakono ni Papa Esteban four. Siya ay naging papa matapos mamatay si Papa Esteban four noong Enero eight hundred seventeen. Ang kanyang pontipikado ay nagtatampok ng mga pagsisikap upang magpahupa ng mga tensyon sa politika at relihiyon sa loob ng simbahan, lalo na sa Italia. Siya rin ay nagtrabaho upang suportahan ang mga misyon ng Kristyanismo sa hilaga ng Europa. Si San Papa Pascual Uno ay kilala sa pagpapanumbalik at pagpapayaman sa Basilika ng San Pedro sa Roma na nasira dahil sa mga pagsalakay sa panahon ng kanyang pamumuno. Siya rin ang nag-utos ng pagtatayo ng Kapilyang Papa ng Santa Cecilia sa Trastevere sa Roma. Siya ay namatay noong Pebrero eleven, eight twenty-four at inilibing sa Basilika ng San Pedro. Narito ang isang dasal na inaalay kay San Papa Pascual Ani. O Diyos, na nagbigay kay San Papa Pascual Uno ng tapang upang magpatotoo ng pananampalataya hanggang sa martiryo, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pakikiusap, ang biyaya na manatiling matatag sa aming pananampalataya at magpatuloy sa paglilingkod sa iyong simbahan. Naway patatagin kami ng kanyang mga panalangin sa mga panahon ng pag-aalinlangan at pukawin kami na laging mas tapat na sundan ang mga aral ni Kristo. Sa pangalan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. Basiba pa mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. San Jonas. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.